Hello mga ka-super kasari! Market day ngayong araw ng Friday. Para ready na naman ang mga stocks natin sa weekend. Dito lang ang ating O O T D. Mini crop top, loose crop top lang, para komportable lang ay crop top, crop top, crop top. So available to sa ating basket ha. Check out lang mga B. Okay? So syempre, naka sunscreen tayo dahil mainit sa labas. At ang ating naka-lip tint lang tayo ng halagang forty-nine pesos. At syempre, hindi pwede mawala ang ating super shades. Yan. So, super init ngayon sa labas, mami. Diba? Okay? At ating belt bag. Pag namamalengke ako, ito lang ang aking dala-dala. So, ang gamit kong bag, belt bag para kuha agad, pasok ako ng mga sukli. Ganda nito. Murang-mura lang to. Available to sa ating shop. Yan, oh. Ganda. Ang tagal na nito, ang tibay. May dalawang bulsa pa, oh. May available ako nito on hand. Check out nyo na lang. Okay, at syempre yung ating pera nandito na sa loob. At syempre hindi pwedeng mawala pabango. Bango, bango, bango. Bango-bango na ni Madam Negosyante. Okay, tayo na sa market. Bye. Grata, grata, grata. Bye. Alis po na mga person. Ang init. Wow, ang init, ang init. And uh, ang init. Ang init na. Parang summer na. Fresh. Let's go. Grabe init dito sa market, guys. So ngayon, habang nakastop kami, maglalagay tayo ng sunscreen kasi retouch lang. Ito yung gagamitin natin, yung Brilliant Tinted Sunscreen. Nag-apply na ako kanina yung sunscreen gel cream. Ngayon naman, yung tinted naman. Yan. Grabe init. Kailangan natin alagaan ng sunscreen ang ating face para hindi madagdagan yung ating melasma. Oo, yan. Okay. Dito naman kami sa bigas. Tapos na kami dun sa mga harina-harina, tsaka mga mani-mani, tsaka mga plastic. Wala kaming frozen ngayon, tsaka school supplies. Kami sa bigas. At good news, nagbaba ng twenty pesos ang bigas na Fuji. Fuji rice. Before one three twenty, ngayon one three na lang. Tapos may less pa kaming ten pesos dito sa aming suki. Wow, Fuji. Apat na sako at saka dalawang tiglimang kilo. Ayun. Yan.
six thousand agad. Ah, tinda pa more. Diba? Ikot-ikot na naman ng pera ng Madam Negosyante. Tapos may bayarin na naman Meralco. Nakakaloka. Laban Japan lang. Uwi na kami. Ay, magme-Mercury pa pala kami. Gamot ni Inday.
Ito lang yata yung may bayad.
We're home. Thank you, Lord. May mga dumating na naman tayong free sample galing sa TikTok. Ito pa. Ito pa. Affiliate pa more. Hello guys! Galing ako ng market. Ngayon, excited ako umuwi kasi inaantay ko yung chocolate moron na in-order ko dito sa TikTok. Tapos ito, nagkakape na tayo. <laughs> Expectation versus reality ini. Oo. Shoutout sa mga Team Waray-Waray na ito yung delicacy namin sa Waray, moron. So ito siya. <laughs> Ang liit lang pala. <laughs> Nag-order ako online, nakita ko kasi nagla-live. Sabi ko, ay, nag-crave ako sa moron. So ngayon, excited na ako umuwi dahil nga, darating na si Moron. At ito na nga, <laughs> ay, buksan na natin. <laughs> Nakakatuwa naman. Ang liit lang pala nito. Akala ko naman ang laki-laki. Expectation versus reality. Pero one hundred twenty to. Fresh naman to kasi everyday meron silang production. So, everyday din meron din silang deliver. So, ito na siya. Chadan! Wow! Okay na din, no? Tikman ko lang yung moron ng Leyte. Oh, shout out sa Team Waray-Waray. May ma-order palang moron sa TikTok kung kayo ay nagki-crave. Ito, oh. Limang piraso. one, two, three, four, five. one hundred twenty pesos. O, tikman natin. <laughs> Sarap to sa kape. Wait lang, kuha ko plato. Na, malalasap ko na ang moron ng mga waray-waray. Wow. Ganyan lang siya kalaki. Pero okay na din. Oo, masatisfied lang yung ating cravings. Tikman natin. Importante, masarap. O, sa mga Team Waray-Waray ko dyan, ha. Shout out. Order na ng moron ha TikTok. O, may da ha atong basket. Oo. Order lang sa atong basket. one hundred twenty lang, five pieces. Okay? Tikman natin. Wow. Lasang-lasang moron ng Waray. Kasi may mga moron na mabibili, pero iba pa rin yung lasa ng talagang gawang Waray. Yung mga waray-waray ang nagtitinda nito. Sarap. Yung mani, yung giniling na bigas, yung chocolate. Sarap.
Mm. Bitin sa akin. Kaya ba sa mabibitin daw ako nito? Yan, check out lang. Order lang ha atong basket, okay? Bye-bye! ten, twenty, thirty, forty, fifty. Okay na. fifty pesos. Plastic oh. Hello mga ka-super! Sakto ang dating nitong aking in-order na mga clay. Kasi paubos na yung aking kakabili lang nung isang araw. Eh, hindi na ako makabalik dun sa physical store. Kaya nag-order na lang ako agad online. Kahapon ko lang to in-order. Nandito na ngayon. Di ba ang bilis? Eh, kasi sa Cavite lang din yung seller. Lim, uh, apat pa to. one, two, three, four. seventy-five lang isang ganito. Ilang pe? two, four, six, eight, ten, twelve. twelve, thirty-six pa pala tong aking pinili. thirty-six pa siya. Wait lang, check ko lang. seventy-eight pesos lang pala ito na thirty-six colors. So, thirty, uh, seventy-eight divide thirty-six. Ang puhunan lumalabas lang ng two point sixteen. Oh, ang benta ko limang piso. Ang bili-bili nito. Super. Kaya naman, dinamihan ko na. Diba? Kaya kayo din, kung gusto nyo, di na kayo alis ng bahay, mag-check out na lang kayo sa basket natin. Itong link na ito, napakamura. seventy-eight pesos, thirty-six colors na ng mga clay. May free na rin siyang ganito. Mga tools. Yan. Ah, yan. Check out na sa basket. Let's go. Ilalagay lang natin dito sa tray na ito. Tapos nakaganyan pa siya. So, guguntingin na lang natin para hindi makalat. Para hindi kalat-kalat. O kukuha na lang sila kung anong gusto nilang colors. Okay, lagay natin ganito. Ah, diba? Tapos display natin doon sa stand ko. Wow! Tuwang-tuwa nga isang bata kasi nilalagay daw nila sa tubig. Tapos nagiging sand. Ano talaga ba? Kaya pabalik-balik. Sabi niya, naku do, Ate Rose, paubos na. Sabi ko, wait lang kayo. May paparating ako, mas madami pa dyan. Diba? Kasi nakaka-relax kasi ito nung pisil-pisil. Tapos na kasi si Ate Jam sa ganitong mga Play-Doh na ito, itong mga clay-clay na ito. Kasi, syempre, nalakihan na. Kaya ngayon, mga maliliit na silakihan na. Ganyan lang. Okay? Uh, yun lang, dagdag paninda sa tindahan. Mabilis sa mga bata. Wait lang, may deliver ako ng egg.